Ito na yata ang pinakamadaling gawin sa lahat ng pagkain na mula sa Pilipinas na namimiss ko. Na bigas, asukal, gata ng niyog na binalot sa dahon ng saging. Ito ang tinatawag nating suman sa lihiya. Banana leaves. Bago natin gamitin, kailangan nating idadarang natin siya sa apoy upang hindi siya magkapunit-punit sa oras na balutin natin ang ating suman. Kailangan lang nating tapahin yung ating banana leaves at tapos ay ating pupunasan dahil hindi naman siya masyadong madumi, pero kailangan pa rin natin siyang malinis. Kumbaga, siguraduhin nating napunasan natin ang individual na dahon ng saging. Sa mga nagtataka kung bakit madilim na, dahil gabi lang natin pwedeng gawin at wala tayong time sa araw, wala tayong panahon dahil busy tayo sa trabaho. Kaya bukas itutuloy natin ang ating suman. So naihanda na natin ang ating banana leaves at ang susunod naman natin ay ang glutinous o malagkit, glutinous rice. Ang ating ginamit ay 500 grams, kalahating kilo lamang, at kailangan natin siyang hugasan mabuti ng mga 3 beses at saka natin salain para walang kasamang tubig sa ating pagbabalot. Lalagyan lang natin siya ng kaunting asin at lihiya kung meron. Ngunit sa ating pagsasaliksik, kahit walang lihiya ay may halos katulad din siya ng may original na recipe na may lihiya. Kumbaga, hindi mo mapapansin ang kaibahan nito sa may lihiya o wala, kaya mas minabuti natin huwag nang lagyan ng lihiya ang ating dessert, ang ating suman na kambal. Ang size ng bawat isang balot ay isang kutsara lang. At matapos natin itong balutin ay itatalay natin itong magkakaharap upang maisil ang bawat isang individual na suman at hindi pasukin ng tubig kapag ito'y ating pakukuluan sa pressure cooker. Sa kalahating kilong malagkit, makakakuha tayo ng mga 10 to 11 na pares ng suman. At pagkatapos niyan ay atin siyang ilulubog sa, pag nilagyan natin siya sa pressure cooker, kailangan na nakalubog siya sa tubig. At atin siyang ipe-pressure cooker ng may isang oras. Ang ating dipping ng suman o sausawan ay tinunaw na sukal sa gata ng niyog. Ang ating sukal ay mga 300 gram at ang isang latang gata ng niyog ay ating tutunawin at palalaputin ng kaunti sa pamamagitan ng pagpapakulo at paghahalo.
Kung meron kayong demerara o muscovado sugar, mas magaling dark sugar o soft sugar, brown sugar. Ayan, dinagdagan pa po natin dahil parang kulang yung ating sausawan. At makalipas nga ang isang oras, maaari nating hanguin ang ating suman upang tikman. At gayon din, malapot na rin ang ating syrup na asukal at gata. Bagay na bagay ito sa kape or tsaa na walang asukal. At lalo na kapag umuulan, tamang-tama ito sa ating merienda. Maraming maraming salamat po sa panonood at bago tayo magtapos ay nais ko magpasalamat sa inyo. At inaanyayahan ko kayong mag-comment, like, and share, and subscribe. Thank you and bye-bye.